Okay, magandang hapon ano. O yan yung nakikita nyo. Yan yung mga bagong ano ngayon, mga presyuhan ng motor. Diyan po yan sa ano, Guiuan, sa Des Marketing po yan. So kung yung may mga naghahanap dyan ng mga unit, yun.
Sniper. Thank you.
Yan po yung mga presyuhan yan ngayon.
120.
Installment, tsaka cash. Kagandahan po ngayon sa kanila, may promo sila.
Lock.
May promo sila ngayon. Kaya kung may gusto mag-avail ng kanilang promo, ano, punta na lang kayo dyan.
Basta pala, akala ko video lang. Akala ko video. Mapapalitan sa CD, ano, nagbibids
Marami silang unit ngayon. Puno yung stall nila.
pang content.
You know. Mio I, Mio Gear, may Aerox, may NMAX, may Sniper na 150. Po yan. May R1 din po dyan.
Mio I 125.
Tapusin nyo po yung video, makikita nyo po kung magkano yung presyuhan ng R1 nila dyan. Yung mga high-end nila ng mga motor. Tulad niyan, Mio.
Naka-promo yan kanila. May t-shirt. May helmet.
Yan po yung ano nila, promo nila.
Promo.
May mga discount din sila dyan
May promo, promo.
sa mga selected ano nila, unit. Yun. Napadaan lang ako dyan kasi tinitingnan ko yung ano kung available na yung plaka ng unit ko na kinuha ko dyan noong 2019. Kaya ako nakarating dyan.
51.
Tapos nagpaalam tayo kay Bossing kung pwede kumuha ng content ano or video.
6R 55.
Buti pinagbigyan tayo. Ayan po.
Beautiful.
XR XCSR
R15.
150. Yan yung sinasabi ko na R15. Napakaangas. Diba?
50% off down payment. Tapos may promo hera. May helmet. May tools, may switcher. Tapos NMAX. Version 2.